Basang basa sa
Hello guys. Lawan natin. Magandang dilag ay <laughs> magandang gabi. Tawag niyan. Mag-uumaga na eh. Mag uh, magsundo ako ngayon sa airport kay Sir Ivan. Ayan. So maulan na gabi sa lahat. Basa ako kasi itong van. O, tingnan mo, basa yung damit ko. Yung van kasi nasa baba nakapark. Ayan, so kinuha pa natin. Ayan. So maulan ngayon guys, napaka ano. Kanina ba tong ulan na to? Tag-ulan na. Ito yung umpisa na yung tag-ulan natin ngayon. Ayan, diba? Tingnan nyo dito guys, oh. Anong petsa na guys? Alas ah uh, five, ano, eleven forty-five. Ayan, eleven forty-five na guys. Tama yung ulan. Oh, ito yung sa harap, oh. Diba? Ito maganda na magsundo ngayon guys kasi hindi na matraffic. Ayan. Hindi na siya matraffic. So puyat na naman tayo. Pero ayos lang kasi ayan. Wala, day off naman natin bukas eh. So day off ko bukas, kaya okay lang na magpuyat tayo ngayon. Sundo lang naman eh. So ang dating niya ay uh, one daw, one A M. So umalis tayo dito eleven forty-five sa White Plains. Kasi baka hindi natin alam kung matraffic tayo kahit pa paano, kahit gabi na, hindi pa rin natin sure na walang traffic. Gawa nung city to, marami ding mga sasakyan. Kailangan natin mag maaga umalis ng kaunti na hindi tayo malilate kasi maulan ngayon. So hindi natin alam kung late yung uh, flight niya or ad advance. Mas okay na yung nag-advance din tayo kaysa sa malate. Ayan. Alive pa yung mata ko, no? Kasi nag-energy drink ako kasi kailangan. Diba?
Hindi naman ako lagi umiinom ng energy drink. So, min minsan lang. Ayan. So, minsan lang tayo mga pag energy drink. Pag energy lang naman ako pag nagpupuyat eh. Tsaka, may laman naman yung tiyan ko. Ayan. Medyo may sipon nga lang tayo. Kaya hindi pa tayo masyadong magaling kasi nung nakaraang araw eh napaka pangit yung pakiramdam ko. Ayan. Kasi nung mga nakaraang linggo din, nung medyo paumpisa yung ulan, ulan init, ulan init, naambunan tayo. So, yun. Diba? Kaya ba basa yung buhok natin. Basa! Kahit maaga tayo makarating ng kaunti doon, at least relax na ako. Pahinga muna ako saglit. Hindi naman matutulog. Ibig sabihin, tambay muna saglit. Darating din naman yun siya. Kasi one naman ang sabi niya sa akin. Dating niya ay one. So, diba? Ayan na naman. Ah, wala pa naman akong kapote pa uwi. Basang sisiw talaga to. Sigurado, basang sisiw na naman ito. Hmm. Ayan, pag ganitong kagabi na guys, napakasarap. Ay, lalim. Masarap magbiyahe pag ganito. Kunti na lang yung sasakyan. Tapos, ah, uh, tawag niya. May mga gagoy, dandaan ka naman. Nanto na nagugulat. Nagugulat kayo, no? Gago to, porket konti na lang yung sasakyan eh. Tamang matubig eh, no? Eh, palit eh, no? Mamadali. So, ayun guys. Uh, dito na lang. Haba na yung video. Ayan na. Oh. Mga nagmamadali itong mga to. Kita mo maulan eh. Hindi na magdandahan. Ayan. Pa Ortigas. Sa aking kanan ay Ortigas. Ayan. Binabaybay natin yung kahabaan ng EDSA. EDSA. Ayan. Terminal two ko pala siya susunduin guys ha. Mga sa mga nagtatanong dyan kung anong sa mga nanonood, kung may nanood man, kung may nanood man sa video ko na ito, Terminal two ko siya sunduin.
Diba? Kasi doon sa pagpasundo, diba? Babay na, haba na oh. six minutes na. Kahit three man lang, okay na. Diba?